Ito na. Pera o kahon? Eh, sagot, pera o kahon?
Ikaw.
What's up guys? Kamusta kayong lahat? For today's video ay gagawa tayo ng prank. Prank natin yung anak natin guys kasi graduation niya ngayon. Yung request ko kasi sa kanya pag naka eighty siya, average, bibilang ko siya ng cellphone niya, yung panglaro-laro niya. Siyempre, yun na rin pag ano, contact sa kanya sa school. Ngayon, bago niya makuha yung cellphone na yun, kaya nakita niyo yan guys, box to ng ano, walang laman. Ito yung ibibigay ko sa kanya, pero lalag lalagyan ko ng pabigat mamaya. Pa-prank natin siya guys mamaya guys. Tingnan natin kung ano ang itsura niya. <laughs> Okay, bye. Bye guys! See you later guys sa prank natin. So guys, outfit check tayo guys. Punta tayo ng mall.
Tayo ng mall guys. Punta tayo kasi
Bibili, bibili na tayo ng cellphone ni anak. So yun guys, transition natin guys. Nasa mall na tayo mamaya, no? Bye guys! So yun na nga guys, nakapili na tayo ng cellphone na ating inutang. Yung pangalan niya ay Realme Note, ah, Redmi Note fourteen. nineteen, ah, nine thousand daw yun. Ah, uh, bye na, yun na lang. Hello guys, ngayon ready na tayo sa ating prank. So ito na. Akit na tayo guys. Ito na guys. Dahil ano, dahil naka eighty ka, ito na yung cellphone mo. Huwag mo sirain ha. Yeah! Ano yan? Ano masasabi mo? Isa, salita ka muna, ano masasabi mo?
Thank you.
Sabihin mo. Uh, tadan! Smile ka muna!
Igaganyan lang mo, oh. Igaganyan, oh. Oh. Ayan na, one. Ano masasabi mo muna? Ano masasabi mo? Dahil naka-eighty ka.
Salamat.
Yan. Uy, wow. Wow! Buksan mo na. Baka masira. Buksan mo. Buksan mo. Ayan na. Tada!
Ano yan?
Ah, bye-bye. Bye-bye, guys. Joke lang. Yun, yun guys. Ah, ang binigay sa kanya ay luma. Hindi naiyak siya. O, try natin, try natin dito kung totoo ba ito. Ito na! Oh, ito na! Totoo ba? Oh, tara na. Ayan. Ito na. Pera o kahon! Pera o kahon! Eh, sagot, pera o kahon!
Go.
Walang laman. Tingnan muna natin kung anong laman. Uy, ayos ah.
Guys.
Oh, parang totoo na.
Ay, nahulog pa.
Parang totoo na yun ah. Uy! Uy!
Yay!
Ah, uh, ano sasabi mo?
Salamat.
Dito ka, salamat ka. Salamat. <laughs> Ah, sige na. Oh, sabi ka na, thank you. Sabi mo, thank you guys.
Thank you guys.
So, yun guys. Uh, salamat sa panonood nyo. Um, thank you pala sa nagpautang sa akin. Salamat sa iyo. Ma. Uh, guys, hanggang dito na lang guys. Bye. Thank you for watching.